Makalat po ang aming bahay, may gising na rin po. So mga buddy, ngayon ang vlog natin is i-create ko sa inyo yung bahay namin. Okay po ba mga buddy? Una, yan po. Pangalawa, dito po. Pangatlo, yan po, yung higaan po namin, tas dito po. Tas ito po yung TV namin, tas ito po yung labas, ito po yung mga nakasampay, ito po yung ventilador. At ito rin po yung pinto. Ito rin yung mga tsinelas. At ito naman po yung lagyan ng mga unan. Ito po yung table. Ito po yung lagyan ng mga bag. Ayan po. So guys, ngayon magbablog na ako para mamaya. Kasi mamaya magbablog pa din ako eh. Ayan po yung mga upuan. Ito po yung kalan. Yan po. Yan, lahat po yan. Tapos ito po yung labas. So guys, i-create ko naman kayo po dito sa aming banyo. Ayan po yun guys. Ayan po yun guys, aming banyo. Yan po. At ayan po dyan, ayan po yung aming banyo. So guys, tsaka meron din po yung lagyan ng mga damit. At ito nga din po guys, oh. Nagse-cellphone na po guys, oh. Ayan po guys, oh. Ching, hello ka, Ching! Ching, hello ka! Hello ka! Kita niyo po yun guys. Wala po na yun sila mama at papa dito. Kasi po lagi po sila nagtatrabaho. So guys, kung nagustuhan niyo yung mga video ko, pero joke lang, hindi ko tayong tapos yan. May kikirate pa ako sa inyo. Tapos ito po yung batang tulog. Ito yan po yung bunso. Ito po yung dete. Ito yung bunso. Ito yung ate. At ako po panganay. Ito po yung drawer ko. So guys, ayan po yung mga naka-ano. Ito po yung ventilador. Ito po yung laptop. So ngayon naman po guys, gagawin po natin. Tignan po natin ang laptop. Ang laptop namin. Gusto nyo ba yun guys? Naku, lobat. So guys, sorry po. <coughs> So guys, wait lang guys, wait lang mga guys. Wait lang.
So, what's up guys? Nakikita niyo ba ako? So guys, nandito po ngayon tayo sa bahay namin. At ang iba-vlog ko nga po, ang sinabi ko sa inyo, i-create ko po kayo sa aming bahay. Okay? Ito po yung salamin. Yan po yun. Ito po yung bag. Tapos ayan po yung mga natulog. Ito po nga po, cellphone na agad eh. Sa'yo po ba yan? Diba, Ching? Cellphone? So guys, mukhang dito na po nagtatapos ang ating video. Peace out! Subscribe!